Hello mga Mars! Maluwag na ba lahat? Another day, another vlog! So heto na nga, after naming mag-entradas kanina para sa merienda, naisipan namin after class na pumunta naman dito sa Baliwag, Bulacan. Bali, hinintay na lang ako ni Mars Abby sa bahay nila kasi nga may klase ako, mas nauuna siyang umuwi kaysa sa akin. So heto na nga, kahit umuulan, tumuloy kami. Bali, second time nga pala namin mag-Hepa Lane dito sa Baliwag, Bulacan. I still remember the very first time na nagpunta kami dito as a group, nandun pa sila malapit sa palengke. Malapit dun sa Unity Tower, sa mga taga Baliwag, Bulacan or sa mga nakapunta na rin dito, alam niyo yung sinasabi ko. Ngayon, Mashishikips, ngayon nandito na sila sa may Baliwag Food Park. Mga mare ko mashishikip, pag nandun na kayo sa plaza ng Baliwag, pwede nyo lakarin or pwede din naman kayo mag-tricycles. Sabihin nyo lang, Baliwag Food Park. Siyempre, dapat may pamasahe ha. Mashishikips, wala nang libre sa panahon ngayon. Eme. Pero totoo yon. Nakita nyo naman sa simula ng vlog natin na nagpaihaw na kami doon sa paboritong ihawan ni Kuya Edel at ni Mars Abby. Kaya habang naghihintay na maluto yung mga inihaw, nag-ikot-ikot kami, kumain na rin kami ng kung ano-ano. At ayan, nagbuko na rin kami. Ang sarap ng buko nila, in fairness, ang lamig. So after nga ng mabilisang pag-iikot namin, ayan, pabalik na kami sa ihawan kasi nga feeling namin luto na. Hi, Bri! We are all excited na kainin ang ihaw-ihaw na pinaihaw namin. Hi, Baby Chanel! Kasama nga pala namin siya. Pati ang Baby Chanel natatakam sa amoy ng ihaw-ihaw. Hello mga kuya! And since luto na nga yung ibang ipinaihaw namin, ready to attack na. Fight, fight, fight! Una-unahan. Biro lang, ang dami kasing pinaihaw ni Kuya Edel. Nako, marami kaming makakain pero hindi kami mag-aagaw-agawan. Bad yun, pero sa totoo lang, mas masarap pag nag-aagaw-agawan ng ihaw-ihaw. Aminin nyo. Mashishikips, lilinawin ko lang ha, agawan ng ihaw-ihaw, hindi kung anong agawan. In all fairness, ang sarap ng ihaw-ihaw nila kuya. Come and visit them. So uulitin ko mga Mars, nandito sila sa Baliwag City Food Park, the Hepa Lane. Fast forward, natapos na nga kami kumain ng ihaw-ihaw. Pumunta naman kami dito sa bibingkahan, sa Ka Resty's. Alam ko, alam nyo ang Ka Resty's. Mas madaling puntahan ang Ka Resty's kasi nandito sila mismo sa plaza ng Baliwag. Mga mare kong mashishikip, bukod sa bibingka, nagtitinda rin sila ng puto bongbong at iba't ibang klaseng puto. Nakakatuwa lang bumisita sa Ka Resty's kasi mafe-feel mo na talagang malapit na ang Pasko. Merry Christmas po sa inyong lahat. Hello Mars! Hello Bri! Mars, thank you sa paglibre ng ihaw-ihaw at ng puto bongbong at bibingka. Sa mga kumari nating mashishikip dyan na hindi alam kung paano niluluto ang bibingka, ganito po. Nilalagyan po ng baga ang ilalim at ibabaw ng lutuan ng bibingka. So heto na nga yung in-order ni Mars. Ang dami.